Alam nyo ba na bukod sa good workmanship, ang pagkakaroon ng tamang materyales at tamang proseso ang isa sa makapagbibigay sa inyo ng magandang achievement sa pagkakaroon ng tiling works. Mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Ano nga ba ang magandang materyales at ang mga tamang proseso na inyo pong kakailanganin para sa isang matibay at maayos na tiling works. Pero bago po tayo magsimula, introhan muna natin. Bukod sa mga tiles at mga tile adhesive na inyo pong gagamitin, mahalaga ang bagay din po na dapat kayo po ay merong maayos na pang waterproofing at mga tile grout. So lalong-lalo na po sa mga wet area, mangangailangan kayo ng waterproofing. Sa waterproofing, lagi nyo pong tatandaan, lalong-lalo na po sa inyong mga CR, sa inyong mga balcony, sa inyong mga canopy, sa inyong mga pool, na kahit anong ganda po ng CR ninyo, once na yan po ay nag-leak dahil hindi maayos ang inyong materyales na ginamit para sa inyong waterproofing, ay mababaliwala ang lahat. Malaking bagay po na dapat meron kayong maayos at maaasahang materyales na inyong pong gagamitin sa inyong waterproofing. Isa pa po sa inyong kakailanganin kapag kayo po ay tapos ng mag-tiles, ang magkaroon ng maayos, maganda at matibay na klase ng tile grout. Sa umagang ito, yan po ang ating pag-uusapan. Ano nga ba ang mga produkto na dapat natin gamitin? Mga produktong subok na, hindi lang dito sa ating bansa, maging sa ibang bansa, ay nagamit na po sa mga malalaking mga project. Narito po ang dalawang produkto na sinasabi ko na kakailanganin ninyo para magkaroon kayo ng maayos na tiling works. Ito po ang Laticrete Hydro Barrier, Laticrete Spectralock Epoxy Tile Grout. Waterproofing na ito, hindi po ito cementitious. Ito po ay isang membrane. So ibig sabihin po, pag membrane, isang liquid applied na pang waterproofing na pag natutuyo po siya ay parang nagiging rubberized. Po ang isa sa magandang features ng ating pang waterproofing. Ito naman po yung ating epoxy tile grout. Ang advantage po ng paggamit ng epoxy tile grout, ito po ay 100% stain proof. Kung inyo pong makikita, may mga tile grout po kasi na kapag iyan po ay ipinapahid sa tiles natin, nagkakaroon siya ng mantsa. Pero ito pong epoxy tile grout natin na to ay stain proof. Matibay po, no? Malaking bagay din po ang pagkakaroon ng matibay at maayos na tile grout. Unang-una po, hindi nababakbak yung tile grout na ating pong nilagay. Hindi rin po nagpipade yung kulay ng tile grout na ating inilagay.
Pangalawa po, ito po ay antibacterial and antifungal. Ang antibacterial and antifungal, hindi po siya tinutubuan ng molds. Napakapangit pong tingnan na kapag ang inyo pong tile grout ay tinubuan ng mold, masisira ang quality ng inyong tiles kapag ang inyong tile grout na ginamit ay tinutubuan ng mga molds. Madaling i-apply o madali siyang ipahid at madali rin po siyang linisin. Bago po kayo magsimula ng inyong tiling works, lalong-lalo na po sa inyong mga wet area, dapat po ito ay naka-waterproofing. Ngayon tayo po ngayon ay gagamit ng Laticrete Hydro Barrier. Papakita po namin sa inyo ang tamang application ng ating pang-waterproofing. Lagi nyo pong tatandaan bago po kayo mag-apply ng inyong hydro barrier ng Laticrete, bago nyo simulan ang pagwa-waterproofing, dapat ang area ay malinis. So ito po, itong mga area na to, no, tatanggalin nyo po dyan yung mga hindi kumapit na simento kagaya na itong ginagawa natin. Tatanggalan nyo po ng mga alikabok kasi kahit anong ganda po ng inyong pang-waterproofing na ilalagay dito, kapag ang area po na ito ay hindi malinis, kapag ito po ay maraming alikabok o ito po ay may mga langis na nandyan sa ating konkreto, ay matutuklap din po ang inyong pang-waterproofing. So sisiguraduhin po ninyo na natanggal yung mga simento na hindi dumikit, kagaya po nito. Ngayon bubuksan na po natin yung ating pang-waterproofing. So ito po siya, ganyan po ang kanyang itsura, no? Ngayon, bago nyo po siya i-apply, siguraduhin nyo po muna na nahalo siya ng maayos para po yung mga tumining na mga particles niya sa baba ay mahalo ng maayos siya, no? Yan, kung inyo pong makikita, medyo malapot po yung sa bandang ilalim. So, ang kailangan po ninyo, mahalo nyo ng maayos. At the same time, kung makikita po ninyo, dapat yung kulay po niyan ay uniform. So, hindi po pwede na may nakikita kayo na dark blue, doon sa gilid po niya ay merong puti. So, dapat po, ang kulay po niyan ay magpantay. Isa po sa nakikita kong advantage ng paggamit ng ganitong klase ng produkto, unang-una, para lang po kayong nagpipintura. Hindi po siya kagaya ng iba na pang waterproofing na meron po siyang part A, meron po siyang part B. Ito po, once na nabuksan nyo na po yung galon, hahaluin nyo lang po siya ng maayos. Pag nahalo nyo na po siya, ready for application na po kayo. Para lang po kayong nagpipintura. So, ilalagay na po natin ang ating waterproofing. Pag kayo po ay magwa-waterproofing, itong mga part na to, no, yan po yung mga dugtungan. So, dapat malagyan nyo po yan ng maayos. Ayan, kung inyo pong makikita, para lang po kayong nagpipintura. Pag kayo po ay maglalagay na po ng inyong second coat, patuyuin nyo po muna siya hanggang 2 oras, no? Yun nga po ang advantage ng paggamit ng ganitong klase ng waterproofing, yung curing period niya ay mabilis. Kagandahan lang sa paggamit ng ganitong klase ng produkto ay napapadali po ang inyong trabaho.
Ngayon, mag-a-apply na po tayo ng ating second coat. Tandaan nyo po, sa pag-apply po ng second coat ng inyong pang-waterproofing, kung ang stroke na inyo pong pagpahid ay pahalang, sa second coat po ninyo, patayo naman po. Para matakpan po yung mga hindi nalagyan, yung mga butas matakpan. Ngayon na ipakita ko na po kung paano ang pag-waterproofing. Maging yung mga kasama natin ay tapos na rin mag-tiles. Ang susunod ay ipapakita ko po sa inyo kung paano gamitin ang ating epoxy tile grout. Buksan na po natin ngayon ang ating Spectralock NS Epoxy Tile Grout. So ito po ang kanyang laman. Tayong sponge. So ito po gagamitin natin yan panlinis. Ito po siyang gloves. Tapos yung kanyang wash pack. Itong wash pack na to ay dinidilute sa tubig. Ang 50 grams na wash pack ay titimplahin po natin siya sa dalawang galong tubig para po panglinis. Part A. Ito naman yung kanyang part B. Papakita ko po sa inyo mamaya kung paano yan gamitin. Part C. Papakita ko mamaya. Titimplahin natin para makapag-apply na tayo ng ating Spectralock NS Epoxy Tile Grout. Ang ratio po nito is 1:4. 1 part nito, part A, 1 part ng part B, tapos 4 na part ng part C. Tatakalin po natin para maging accurate ang ating paghalo. Bali, titimplahin lang po natin kalahati. Kalahating cup ng part A, tapos kalahating cup ng part B. Samahin niyo po yan dito sa isang lalagyan. Huwag niyo po muna siyang lalagyan ng part C. So huwag niyo po muna itong ilalagay. Itong dalawang to, yung part A at saka yung part B, paghahaluin po ninyo yan. No? Dapat po magpantay ang kanyang kulay. Malalaman po ninyo kung nagpantay na to ang kulay nito, parang egg white ang itsura nito na binate kapag ito po ay pantay na, kagaya po nito. Ito po ngayon ang kulay niya kapag nahalo na siya ng maayos. Kung inyo pong makikita, no, parang egg white na siya na binate. No, yan po ang indication niya na nahalo na siya ng maayos. Lagay na po tayo ng ating part C.
Pag kayo po ay maglalagay ng epoxy grout, siguraduhin nyo po na ang buong area natin ay malinis, no? Itong mga bikat na to, i-check po ninyo kung walang mga dumi. Dapat wala po itong dumi para pumasok ng maayos sa loob ang inyong tile grout. Punasan nyo po muna ng wash pack na atin pong titimplahin na nanggaling doon sa galon ng ating epoxy tile grout para itong area na to ay malinis. At the same time, mapipigilan nyo rin po yung mabilis na pagtigas ng inyong tile grout kasi pag ito po ay napunasan tong surface na to, ito po ay medyo lalamig ng konti. Magko-cool down po yung kanyang temperature. Maiwasan po ninyo yung mabilis na pagtigas ng tile grout, no, para hindi po kayo mahirapang mag-apply. So ito, pupunasan na po natin. Sa pag-apply ng inyong epoxy tile grout, mangangailangan kayo ng spatula, no? Mangangailangan din po kayo ng kapirasong rubber. Ito pong ginamit namin ay tinabas na tsinelas. Pwede rin po kayong gumamit dito kung meron po kayong rubber na trowel. Yun po yung ginagamit sa pag-apply ng tile grout. Pero ito po, gagamit po tayo ng tsinelas. Ngayon, nakapag-apply na tayo ng ating tile grout. Pag kayo po ay maglalagay ng inyong epoxy tile grout, ang gagawin po ninyo, maliit na part lang muna ang lalagyan nyo. After 5 minutes, lilinisan nyo na po agad. Kasi pag hindi po nyo ito nalinisan, medyo may kabilisan ng pagtigas, mahirapan kayo maglinis kapag ito po ay tuyong-tuyo na. So para hindi kayo mahirapan, ang gagawin nyo, punasan nyo po kaagad.
Hey.
Ito po ngayon, kung inyo pong makikita, tapos na po tayo mag-apply ng ating epoxy tile grout, no? Sa mga kapatid natin na magsasabi, Kuya Jude, ba't hindi ka nagsuot ng guantes? Sadya po talagang hindi ako nagsuot ng guantes kung inyong makikita, para po maipakita ko sa inyo na mas madali din po siyang linisin. Madali din pong linisin sa inyong kamay gamit ang wash pack, ang epoxy grout sa ating mga kamay. So kung kayo po ay walang gamit na gloves, hindi po siya mahirap linisin sa ating mga kamay. Ito na po ang ating finished product.
Ngayon ay ipakita ko na po sa inyo kung paano ang pag-apply ng epoxy tile grout. Sa muli po, maraming maraming salamat. Dalangin po namin na ang video pong ito ay naipakita po namin sa inyo ang kahalagahan ng paggamit ng Laticrete waterproofing at ang Laticrete na epoxy tile grout. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.